Magandang araw sa mga tagapakinig. Ang kwentong ito ay mula pa nung kabataan ko. Ako nga pala si Aliyah. 34 years old na ako ngayon. At ito ang aking kwento. Taong 2001, unang araw pa lang namin sa bagong nilipatan naming lugar. Mainit, maalikabok, at amoy simento pa ang sahig ng bagong bahay na itinayo nina Papa. Pero ang hindi ko talaga makalimutan ay ang amoy ng damo sa likod bahay. Hilaw na palay, tuyong dahon, at yung malansa-lansang amoy na lumang kahoy mula sa bahay kubo na nasa likuran. "Aliyah, huwag kang lalayo sa likod ha," sabi ni Mama habang inaayos ang mga kahon ng gamit. "Delikado yung lumang kubo, baka gumuho." "Opo," sagot ko. Pero sa totoo lang, hindi ko mapigilan ang pagtingin doon. Parang may humihila sa akin. May punong santol sa tabi ng kubo. Baluktot ang katawan. Parang matanda na. Sa ilalim nito, may mga ligaw na damong halos kasintaas ko at naroon ang kubo na ang kalahati, sira-sira na. May mga putol na kahoy, bako-bakong sahig, at isang bukas na bintanang tila nakanganga. Hindi ko alam kung bakit, pero naramdaman kong hindi ako nag-iisa doon. Kinabukasan, habang abala si Mama sa kusina at si Papa ay sa pag-aayos ng bubong, nagpunta ako sa likod, dala ang isang laruang tasa na napulot ko sa lumang kahon. Doon ako naupo sa paanan ng santol at nagsimulang maglaro ng lutu-lutuan. Nilalagyan ko ng lupa at butil ng palay ang tasa at kunwaring nagluluto ng champurado. "Hindi masarap yan. Wala kang asukal." Napalingon ako. Wala namang tao. Dito sa baba. Tumingin ako sa damuhan at doon ko siya nakita. Isang maliit na nilalang, mas maliit pa sa manika ko, nakaupo sa ibabaw ng ugat ng puno. Ang balat niya ay parang perlas, puting-puti. Ang buhok niya ay manipis na kulay ginto. At ang suot niya parang ginupit na telang manipis, pero bumagay sa kanya. "Anong pangalan mo?" Tanong ko sa nilalang. Ngumiti siya. "Ako si Kurusyo." Natawa ako. "Ang kulit ng pangalan mo." "Mas makulit ka," sabi niya. "Ginulo mo ang lupa ko." "Ha?" Sagot ko sa nilalang. "Tinatamnan ko yan ng damong matamis." Sabay turo sa lupaing pinaglaruan ko. Doon nagsimula ang lahat.
Ang araw-araw kong pagpunta sa likod, ang mga larong hindi ko naikwento kanino man, ang mga sikreto naming dalawa. Sa mga sumunod na araw, nakasanayan ko nang kasama si Kurusyo. Hindi siya palaging nagpapakita, pero kapag tahimik na ang paligid, bigla ko na lang siyang naririnig. Madalas, nilalaro namin ang mga tuyong dahon, mga bato, o kahit bubuyog. Pero hindi niya hinuhuli, nilalaro lang namin. Ano ka ba talaga? Minsan ko siyang tinanong habang gumagawa kami ng laruang bahay sa lupa. Isa akong duwende, sagot niya. Pero hindi ako tulad ng mga sinasabi ng mga matatanda. Ako'y bantay, tagapangalaga ng lupa, ng puno at ng ugat. Bakit mo ako kinaibigan? Sunod kong tanong kay Kurusyo. Kasi hindi ka takot. At kasi nakita mo ako. Hindi ko pa rin alam kung anong ibig niyang sabihin noon. Nung una, akala ng magulang ko may imaginary friend lang ako. Pero napansin nilang mas madalas na akong tumitingin sa likod ng bahay at laging may dalang pagkain kapag naglalaro ako. Minsan, tinanong ako ni Papa, "Sinong kausap mo palagi, anak?" Si Kurusyo po. Duwende siya, pero mabait. Sagot ko kay Papa. Nagkatinginan si Mama at Papa. May kaba sa tingin nila, pero wala silang sinabi. Hanggang isang gabi, may dumalaw sa amin. Si Mang Asyo, isang matandang albularyo na kilala sa kabilang baryo. Hindi ko alam kung sino ang tumawag sa kanya, pero sabi ni Mama, matagal na raw kakilala ni Papa si Mang Asyo. Tahimik siyang pumasok sa bakuran. Hawak niya ang isang baston na may ukit ng araw at bituin. Dumiretso siya sa likod ng bahay, paikot sa kubo, humawak sa punong santol, at saka pumikit ng matagal. Pagbukas ng kanyang mata, tumingin siya kay Papa.
May bantay ang lupa niyo. Hindi masama. Nakipagkaibigan siya sa bata.
Ano pong klaseng bantay? Tanong ni Mama. Medyo nanginginig ang boses.
Isang puting duwende. Hindi sila madaling makita, maliban lang kung pinahintulutan ka nila. Isa ang anak nyo sa mga bihira at pinili niya ang anak ninyo.
Wika ng matandang albularyo. Pagkatapos nun, hindi na ako pinagbawalan nina Mama na maglaro sa likod bahay. Pero laging bilin niya sa akin, magpasalamat ka palagi, huwag kang magmamalaki, at huwag mong kakalimutan na hindi mo siya kauri.
Kaya tuwing hapon, bago ako bumalik sa bahay, iniiwanan ko si Kurisyo ng kaunting minatamis, minsan latik, minsan puto, at minsan tinapay. Palagi niya naman itong tinatanggap. Minsan, hinahanap ko siya. Ngunit hindi siya sumasagot. Pero kapag hindi ko naman siya hinahanap, bigla na lang siyang lilitaw.
Aliyah,
Bulong niya minsan habang kami nakaupo sa ugat ng puno ng santol.
may mga bagay kang makikita na hindi lahat handang makita.
Hindi ko pa lubos maunawaan ang ibig niyang sabihin. Pero sa puntong iyon, sapat na sa akin na may isang nilalang na nagmamasid sa akin. Hindi bilang bata, kundi bilang kaibigan. Nagsimula ang lahat sa pakiramdam. Hindi agad ako nakakakita ng kakaiba. Hindi tulad ng mga sinasabi sa kwento na bigla na lang bumubukas ang mata mo at makakakita ka ng multo. Sa akin, dahan-dahan, parang may unti-unting inaalis sa mata ko. Parang manipis na manipis na lambong na hindi ko man lang alam na nandun pala. Ang una kong napansin ay ang liwanag sa paligid ng ilang tao. Isang hapon, habang nasa labas ako ng tindahan nina Aling Terya, nakita ko ang isang matandang lalaki. May kasama siyang babae. Hindi ko siya kilala, pero ang babaeng kasama niya ay hindi tulad ng mga normal na tao. Sa likod niya, may liwanag, kulay dilaw na parang lampara sa gitna ng gabi. Nakatayo lang ito, malapit sa balikat ng matanda. Nakatingin sa kanya na para bang bantay. Napakagat ako sa labi, pinikit ko ang mga mata ko, bumilang ako ng hanggang 5, at nang pagdilat ko, naroon pa rin ang babaeng may liwanag sa likod. Pag-uwi ko, agad kong tinawag si Kurusyo na nooy nakaupo sa ibabaw ng paso ng kamyas sa gilid ng bahay. Nakita ko yun, wika ko kay Kurusyo. Alin? Tanong niyang pabalik sa akin. Yung ilaw sa likod ng tao. Hindi siya tao, di ba? Tumango lang si Kurusyo.
Isa siyang gabay.
Gabay saan?
Sa kaluluwa ng matanda. Hindi lahat ng tao may ganyan. Pero ikaw, makikita mo sila unti-unti.
Hindi ko alam kung matutuwa ako o matatakot sa sinabi ni Kurusyo.
Noong una, parang laro lang. Para akong may bagong laruan na ako lang ang pwedeng magkaroon. Pero habang tumatagal, parang bumibigat ang bawat araw. Minsan, habang tumutulong ako kay mama sa pagliligpit ng damit, bigla akong napatigil. Sa sulok ng kisame ng silid namin, may maitim na aninong nakalambitin. Parang usok na may hugis. Wala itong mata, pero alam kong nakatingin siya sa akin. Hindi siya gumagalaw, pero hindi rin siya maalis sa mga mata ko. Nang pagtingin ko pabalik, wala na siya. Pero nang bumalik ako sa silid kinagabihan, nandun na naman siya. Doon ko napagtanto na hindi ako basta-basta bata. May mga bagay na gustong lumapit, gusto akong makita, at may mga nilalang na hindi nila gustong nakikita ko sila. Isang gabi, habang natutulog si Papa at si Mama, nagising ako na parang may bumubulong sa tenga ko. Hindi ko maunawaan ang sinasabi. Parang dasal, pero baliktad. Malamig ang hangin kahit sarado ang mga bintana. Napaupo ako sa kama. Sa kanto ng kwarto, sa bahaging paanan ng kama ko, may isang nilalang na kulay itim. Sobrang itim, buong katawan. Parang likido na nakakorte ng tao. Ang mukha nito ay walang mata. Meron lang itong mahabang ngiti at parang nabubuhay sa kadiliman. Hindi ako makagalaw. Hindi rin ako makasigaw. Parang may humahawak sa dibdib ko na pinipigilan akong huminga. Biglang lumiwanag ang paligid ko. Sa isang iglap, si Crucio, bigla siyang lumitaw sa kawalan. Nakatayo sa ibabaw ng mesa sa sulok, hawak ang isang maliit na ilawan na gawa sa dahon at apoy. Napaatras ang nilalang. Umusok ito at unti-unting nawala. Kinabukasan, sinubukan kong ikwento kay Mama ang nakita ko. Ma, may mga nagpapakita sa akin tuwing gabi, sabi ko kay Mama. Panaginip lang yon, anak. Siguro, masyado kang pagod sa paglalaro, sagot naman ni Mama. Pero hindi ako pagod. At alam kong hindi rin yun basta panaginip. Kasi may mga marka sa binti ko. Parang maliliit na galos na hindi ko alam kung saan galing. Lumala ang mga pangyayari makalipas lamang ang ilang araw. Madalas akong managinip ng kakaiba. Isang kagubatan, madilim, pero may isang sinag ng liwanag.
Lumiliwanag ang bawat hakbang ko. Parang sinusundan ako ng init sa lamig. May mga nilalang na nasa gilid ng daan. Nakatayo lang, pero hindi ko makita ang mukha. Tapos sa gitna ng gubat, naroon si Kurusyo. Ang mata mo'y gising na, Aliyah, aniya. Pero bakit ako? Dahil hindi ka takot at dahil kaya mong tumanggap ng hindi mo lubos na nauunawaan. Sa panaginip kong yun, inabot niya sa akin ng isang butil ng asin. Isang patak lang nito, makakakita ka pa ng higit sa liwanag, sabi niya. Nang magising ako, pawis na pawis ako, nanginginig. At sa kamay ko, may butil ng asin sa pagitan ng mga daliri ko. Hindi ako nagtanong kung totoo ba yun. Ang alam ko lang, mula noong gabing yun, mas marami pa akong nakita. May isang pagkakataon na habang naglalakad ako sa looban, may lumapit sa aking babae. May suot siyang lumang kasuotan. Parang mula pa noong dekada 70. Iha, aniya. Nakita mo ba ang suklay ko? Dugtong na wika ng babae. Hindi ako sumagot. Tiningnan ko siya. Wala siyang anino. Naramdaman kong gumagapang ang lamig sa batok ko. Tumalikod ako at tumakbo pauwi. Tuwing gabi, si Kurusyo ang kasama ko sa harap ng bintana. Nag-uusap kami tungkol sa mga nakikita ko. Hindi lahat ng nagpapakita ay kaluluwa, sabi ni Kurusyo. Yung babaeng naghahanap ng suklay, hindi ba siya multo? Hindi. Isa siyang naiwang alaala. Hindi siya nabigyan ng daan, kaya hindi siya makaalis. Pero hindi rin siya makakapanakit, maliban na lang kung tinawag. Tinawag? Gaya ng pagtugon mo sa tanong niya. Nagsimula na rin akong makarinig ng mga bulong. Minsan, habang dumadaan sa tindahan, may isang matandang lalaki na nilapitan ako.
Aliyah,
Wika nito.
Anong numero ang lumalabas sa panaginip mo?
Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano niya ako nakilala. Pero noong gabing yun, napanaginipan ko ang isang hanay ng mga numero. 5, 2, tsaka 8. Isinulat ko to sa papel at ibinigay sa kanya.
Hindi ko alam kung bakit ko ginawa yun. At pagkalipas ng 2 araw, dumaan siya sa bahay namin. May dalang isang supot ng pansit at 3 piraso ng kakanin.
Salamat, iha. Nanalo ako.
Sambit ng matanda. At doon, nagsimula ang madalas na paglapit ng mga tao. Kinausap ko si Kurusyo. Bakit ako? Bakit sa panaginip ko lumalabas ang mga numero? Tanong ko kay Kurusyo. Dahil pinili ka at may layunin ang bawat gising na mata. Pero hindi ba't sugal yun? Hindi sugal ang bigay ng tadhana. Ang tanong lang ay paano mo gagamitin ito. Simula noon, tuwing may mananaya na lalapit, ibinubulong sa akin ni Kurusyo ang mga numero. Isinusulat ko ito sa papel at tuwing may nananalo, may parte rin ako. At kay Kurusyo, laging may alay na matamis. Isang gabi, sa pinakatahimik na bahagi ng gabi, narinig ko si Kurusyo sa labas ng bintana. Aliyah, huwag mong kakalimutan. May mga matang nakatingin rin sa'yo. Hindi lang ako at hindi lahat sang-ayon sa pagbubukas ng mga mata mo. Wika ni Kurusyo. At doon ko naramdaman, hindi pa tapos ang lahat, magsisimula pa lang. Hindi ko agad naramdaman. Akala ko normal lang na pagod, isang gabing malamig habang natutulog ako. Naalimpungatan ako sa pakiramdam na may nakatitig sa akin. Hindi ako gumalaw. Hindi ako nagbukas ng mga mata. Pero ramdam ko, may humihinga sa ibabaw ko. Malamig. Parang hangin sa loob ng ref. Aliyah. Isang tinig, mababa, parang pabulong, pero buo ang tunog sa tenga ko. Pagdilat ko, wala naman akong nakita. Pero ang buong katawan ko biglang nanghina. Para bang naubos ang lakas ko sa isang hinga lang. Kinabukasan, hindi na ako bumangon. Mabigat ang katawan ko. Mainit ang noo, pero nilalamig sa loob. Tuloy-tuloy ang lagnat. Hindi ako makakain. Ayoko magsalita. Wala akong hinahanap kundi ang katahimikan. Pero kahit mata ko'y nakapikit, nakikita ko pa rin ang nilalang sa loob ng kadiliman.
Sa panaginip ko, nandun ang nilalang na maitim, matangkad, payat, pero walang mukha. Parang usok na nagkatawang tao. Nakangisi ito. Malaki ang bibig, pero walang mga mata. Sa bawat gabing lumalapit siya, palala din ang palala ang nararamdaman kong sakit sa katawan ko. Nakita ko rin si Kurusyo, pero hindi siya masaya. Pinapasok mo sa sarili mo ang mga paningin na hindi mo pa handang saluhin, sabi niya. At ngayon, nakita ka ng mga hindi dapat nakakakita sa'yo. Ano yung itim na yon? Tanong ko kay Kurusyo. Isa siyang nilalang na may inggit at matinding kasakiman. Nabubuhay siya sa takot, sa panghihina ng loob, at gusto ka niyang kunin kasi malakas ang liwanag mo. Paano mo ako ililigtas? Hindi siya sumagot, pero nakita ko siyang humakbang papalapit sa nilalang. Bitbit niya na ang isang maliit na sulo gawa sa ginintuan at tuyong damo. Saka ako biglang nagising, pawis na pawis, habang naririnig ang tunog ng mga kampanilya sa labas ng bintana. Naririnig ko sina mama na umiiyak sa labas ng kwarto. Sumangguni na tayo sa albularyo, aniya. Hindi ito ordinaryong sakit. At dumating si Mang Asyo, ang matandang albularyo na minsan nang bumisita sa amin noon. Pinagmasdan niya ako habang nilalagyan ng langis ang aking mga binti. Pumikit siya at sinabing,
May sumusunod sa batang ito. Isang nilalang na mula sa kadiliman na naiinggit sa kakayahan niya. May gumagabay sa kanya.
Dagdag pa ni Mang Asyo.
Isang puting duwende. Mabuti ang intensyon, pero kailangan harapin ng bata ang kadiliman. Kung hindi, tuluyan siyang kukunin nito.
Gabi bago sumikat ang araw, muling bumalik ang panaginip. Ako'y nasa gitna ng isang malawak na damuhan. Walang bahay, walang punong santol, walang kurusyo. Hanggang sa nakita ko siya, ang itim na nilalang, dumarating mula sa gitna ng kadiliman. Mas malaki na siya kaysa dati. Para siyang aninong nilalamon ng paligid. Ang lupa ay nanginginig at ang hangin amoy sunog na buhangin.
Aliyah, bulong nito. Pagod ka na, diba? Sumama ka na sa akin. Tiningnan ko siya. Hindi ako sumagot. Hinintay ko si Kurusyo. Pero walang dumarating. Konti na lang. Malapit na akong mahawakan ng itim na nilalang. Sabay, biglang may liwanag mula sa ilalim ng lupa. Umusbong si Kurusyo. Lumulutang, bitbit ang isang patpat na yari sa puting kahoy. Sa dulo nito, may apoy na kulay bughaw. Hindi mo siya pag-aari, sabi ni Kurusyo. Hindi mo siya maipagtatanggol habang buhay, sagot ng nilalang. Pero ngayon, nandito ako, matapang na sigaw ni Kurusyo. Nagbanggaan ang liwanag ni Kurusyo at ang aninong bumabalot sa paligid. Ang tunog ay parang nabiyak na banga at humahagulhol na hangin. Naramdaman ko ang hapdi sa dibdib ko, pero sa gitna ng lahat ng iyon, hindi ako natakot. Hanggang sa bumagsak sa lupa ang nilalang. Unti-unting naglaho ang usok at ang huling sulyap ko, ang mga mata ni Kurusyo, mistulang umiilaw. Nang nagising ako, parang wala akong naging sakit. Pawis na pawis ako, pero malakas. Nasa tabi ko si Mama, hawak ang kamay ko. Si Papa nasa labas, pinapasalamatan si Mang Asyo. At sa gilid ng bintana, sa ilalim ng sinag ng araw, may maliit na aninong nakaupo sa paso. Ngumiti ako. Salamat, Kurusyo. Simula nang gumaling ako, mas maingat na ako sa paggamit ng mga numerong sinasabi sa akin. Hindi ko na binibigyan ang kahit sinong humingi. Tanging yung mga totoong nangangailangan lang. At si Kurusyo, palagi siyang nariyan. Minsan, hindi ko siya naririnig ng ilang araw. Pero kapag tahimik ang puso ko, bigla siyang lilitaw. Sa lilim ng puno, sa likod ng paso, at sa panaginip. Lagi siyang may dalang bagong aral. Aliyah, sabi niya minsan habang kinakain ang binigay kong sapin-sapin. Ang mata ay para lang sa mga handang tumingin, hindi lang sa liwanag, kundi pati sa dilim na taglay ng mga tao.
Napangiti na lang ako dahil alam kong kahit marami pa akong makikitang hindi naiintindihan ng iba, hindi ako nag-iisa. Nasa tabi ko, isang maliit, matapat, at matyagang kaibigan, si Kurusyo.